Elias? Elias? Elias?
Bernice. Andrea. Nasaan sila?
Brad, okay lang sila. Kaya kailangan magpagaling ka, ha? Kailangan magpalakas ka. Kailangan mabuhay ka. Kasi kailangan ka nila eh.
Miguelito, bakit nagsinungaling ka kay Elias?
Tingin mo ba gugustuhin pa mabuhay ni Elias pag nalaman niyang wala na yung mag-ina niya? O ka nawala na sa atin si Andrea at si Bernice. Hindi pwedeng pati si Elias mawala rin.
Matagal na tayo nakikinabang sa isa't isa. Pinoproteksyonan niyo ang mga operasyon namin. Pinoprotektahan namin kayo. At ngayon, senador ka na ng dahil sa amin.
Anong gusto mong gawin ko?
Ayoko madamay si Calvin sa gulo sa palangga.
Nakatutok ang media sa kasong to. Masyado na rin sensationalized ang massacre. Hindi madali itong pinagagawa mo. Paano na lang kung kami ang sumabit dyan?
Bayaran niyo ang dapat bayaran. Kung kulang pa, sabihin niyo lang. Kung hindi makuha sa pera, patatahimikin ko.
Basically po ganito. Ito yung puso niya, nakapatong lang yung bala. Yan. He's extremely lucky to be alive. Yung importante naman po ngayon, bantayan natin po siya for the foreseeable future. Okay po?
Salamat po.
No problem po. Let us know if there are any problems.
Salamat.
Okay, thank you.
Oh, narinig mo sabi ng doktor. Magpalakas ka daw, ha? Kailangan mo magpahinga.
Ay, malakas na ho ko. Pwede ko na ho ba makita yung mag-ina ko? Gusto ko na po sila makita eh. Gusto ko sila mayakap. Nasaan ho ba sila, Nay?
Brad, paano gagawin natin?
Siguro, ito na yung tamang panahon para sabihin natin kay Elias na wala na yung pamilya niya.
Nay, ano ba? Bakit ba di kayo sumasagot? Bakit ka umiiyak? Nay! Nay, bakit ka umiiyak? Tol! Brother, nasan sila? Sabihin niyo sa akin, bakit ba ayaw ko sagutin? Nasaan yung mag-ina ko? Tol, nasaan? Sabihin mo sa akin! Ano?
Sorry kung nagsinungaling kami sa'yo, pero...
Pero ano? Ano? Brother, ano? Ano? Nasaan sila? Nasaan yung asawa at anak ko? Nasaan? Nasaan? Bakit ayaw ko sagutin? Bakit ayaw ko sagutin? Nasaan sila? Nay, nay. Nasaan sila? Nasaan ang asawa ko? Anak ko? Nasaan? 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 Ay, ako, di ko kaya, Nay.